Natuklasan niya ang halaga na taglay mo, ngunit nang huli na ang lahat. Sa mismong sandaling ito, siya ay nagsisisi sa iyong pag-alis. Tinitingnan ang mga larawan mo na itinatago pa rin niya, bawat imahe ay isang paalala ng kung ano ang kanyang taglay at pinakawalan. Habang natutulog ka, siya ay gising, binabalikan bawat sandali na kanyang ibinahagi sa iyo. Nakakaramdam siya ng pangungulila na tila pinupunit ang kanyang dibdib, ngunit hindi niya alam kung paano ito ipahayag. Sinabi niya na kailangan niya ng oras, ngunit iyon ay isang palusot lamang. Ang tunay na kailangan niya ay lakas ng loob upang harapin ang kanyang mga damdamin. Alam niya na hinamon mo siya sa isang paraan na walang sinuman ang nagawa. Pinaharap mo siya sa salamin at nakita ang kanyang mga kahinaan, at iyon ang ikinabahala niya. At alam mo ito dahil nakita mo kung paano siya tumugon. Nakaramdam ka ng kaba nang magsimula kang lumayo. Napansin mo ang pagbabago sa tono ng kanyang boses, ang pag-alinlangan sa mga salita. Nang lumayo siya, ikaw ay naramdaman na para bang ikaw ang naiwan at iyon ay masakit. Hindi mo lang iyon naiisip. Ang katotohanan ay napagtanto niya na nawawala sa kanya ang kaisa-isang tao na nagpuno sa kanyang pagkatao. Sa loob niya, may isang tumpok ng mga emosyon na hindi niya mailarawan sa salita. Ramdam niyang ikaw ang kanyang angkla. At ngayon lahat ay walang direksyon. Ano ba ang itinatago niya? Ang kawalan ng kapanatagan na hindi siya sapat. Ang takot na makakita ka ng iba na kayang ibigay ang hindi niya naipagkaloob. Nagpapalipas oras siya sa ibang tao, ngunit wala ni isa sa kanila ang makakapantay sa iyo. Sa bawat pakikipag-ugnayan, napapaalalahanan siya ng kanyang pagkawala, ngunit hindi niya ito maamin. Samantala, patuloy kang nabubuhay. Nagpapatuloy ka, ngunit ang kanyang katahimikan ay patuloy na umaalingawngaw sa iyong isipan. Kayo'y nasa magkahiwalay na mundo, ngunit ang sakit ay napapareho. Hiniling mo ang mga kasagutan, ngunit katahimikan ang iyong natanggap. Sa bawat araw na lumilipas, para bang siya'y nagtatago sa ilalim ng mga panghihinayang, hindi matatagpuan ang lakas ng loob upang itama ang lahat. Alam niya na nagkamali siya. Alam niyang nawala ang tanging pagkakataon na magkaroon ng tunay na bagay. Lumilipas ang mga araw at nakikita niyang siya ay nakakulong sa sarili niyang bitag, nilalamon ng pride na hindi magpakumbaba, na hindi humingi ng pangalawang pagkakataon. Iniisip niya kung paano kung ikaw ay nasa kanyang tabi, ngunit hindi siya gumagawa ng anuman upang maging totoo ito. Ang katotohanan ay siya ay paralisado. Ang buhay niya ay isang paulit-ulit na rutina na hindi nagbabago dahil wala ka upang magbigay liwanag sa kanyang landas. Samantala, ikaw ay nagpapatuloy.
Marahil nakahanap ka na ng bagong landas, o marahil ay pinagdadaanan mo pa rin ang sakit na iniwan niya. Ngunit ang hindi nagbabago ay alam ninyong pareho na ang koneksyon na ito ay espesyal. Pinagmamasdan ka niya mula sa malayo, iniisip niyang maitatago niya ang nararamdaman, ngunit ang totoo ay siya ay punong-puno ng pagsisisi. Hindi ka niya kayang bitiwan kahit na ang kanyang mga kilos ay nagsasabing kabaligtaran. At alam mo na ito. Natuklasan niya ang halaga mo, ngunit huli na. Ang taong ito ay umaasa na hindi mo napansin ang kalaliman ng kanyang pagkakamali. Nagsisisi siya, ngunit mas pinipili niyang gumamit ng walang laman na mga salita bilang kalasag. Alam niya na siya ay naging hindi patas, na iniwan ka sa dilim, ngunit wala siyang lakas ng loob na harapin ang katotohanan na siya mismo ang lumikha. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay gising, iniisip ang lahat ng mga bagay na maaari sana niyang ginawa ng iba. Sinasabi niya na kailangan niya ng oras, ngunit ang katotohanan ay siya ay tumatakbo lamang. Tumatakbo mula sa bigat ng kanyang desisyon, tumatakbo mula sa sakit na idinulot niya. At sa damdaming hindi kailanman nawala. Ang kanyang pride ay isang bilangguan. Samantala, nararamdaman mo ang pagkawala niya sa paraang hindi mo maintindihan. Hindi mo lang iniisip ito, alam mong iniisip ka niya. At alam mo ito dahil nananatili pa rin sa iyo ang mga alaala niya sa maliliit na bagay sa iyong araw-araw. Kapag nakaririnig ka ng isang kanta o dumadaan sa lugar na madalas niyong puntahan, parang naroon siya, kahit na wala siya. Sinusubukan niyang palitan ka. Lumalabas siya, naglilibang, nakikipag-usap sa iba, ngunit wala ngang kapantay sa'yo. Sinasabi niyang siya ay masaya. Ngunit nararamdaman mo na lahat ng ito ay pagpapanggap lamang. Hindi niya matiis ang kalungkutan, ngunit hindi rin niya alam kung paano pabalikin ang oras. Nararamdaman niya ang bigat ng kanyang nawala at, kasabay nito, siya ay tila natatakot magbukas muli kaya nananatiling nakahinto. Samantala, ikaw ay naghihintay. Naghihintay na magkaroon siya ng lakas ng loob na gawin ang hakbang na alam mong kailangang gawin. Ngunit sa pagkakataong ito, ikaw lamang ang makakapagdesisyon. At ngayon, napapansin mong nagpapakita siya ng lakas, ngunit ito'y isang maskara lamang. Nararamdaman niyang siya ay isang hangal dahil pinakawalan niya ang isang bagay na tunay. Hindi mo alam kung ilang beses na niyang kinuha ang kanyang telepono at nagsimulang magtipa ng mensahe, ngunit binura ang lahat dahil hindi niya alam kung paano simulan. Nararamdaman niyang ang iyong presensya ay isang parola, at ngayon siya ay nawawala sa dilim. Nararamdaman mo nang nagsimula siyang lumayo, at ito'y masakit. Napansin mo ang paraan ng kanyang pagtingin sa'yo. Nang maging malinaw na wala nang babalik sa dati. Inakala niyang makaka-move on siya nang walang mga epekto, ngunit ngayon, sa mga oras ng pag-iisa, naaalala niya ang tungkol sa'yo, kung ano ang maaaring nangyari sa pagmamahal na nasayang.
Sa mga usapan, kasama ang mga kaibigan, hindi niya maiwasang ikumpara ang taong bagong dumating sa buhay niya sa'yo. Wala ni isa ang kayang pantayan ka. Gumagawa siya ng mga dahilan upang palubagin ang sarili, sinasabing hindi tamang panahon, ngunit ang totoo ay ang takot ang pumipigil sa kanya. Takot na mabigo, takot na hindi maging sapat, takot na wala ka ng lugar para sa kanya sa buhay mo. Lahat ng ito'y kumakain sa kanya sa loob. Kaya't nagpatuloy siya, ngunit hindi siya masaya. Siya ay nawawala, siya ay naguguluhan. At nakita mo na ang lahat ng mga palatandaang ito. Naramdaman mo na hindi siya tunay na nagpaalam sa iyo, tumakas lang siya. Samantala, patuloy kang nabubuhay, sinusubukang hanapin ang sarili mong kaligayahan. Mahirap, hindi ba? Bawat hakbang na gagawin mo ay nagpapaalala sa kanya. Nagtatanong ka kung dapat ka pang gumawa ng higit pa, ngunit ang katotohanan ay naibigay mo ang lahat ng makakaya mo. Abala ang taong ito sa pakikitungo sa kanyang sariling mga demonyo na hindi niya napansin na napapabayaan ka na pala niya. At ngayon dala-dala niya ang bigat ng pagkakasala na ito palagi. Ang buhay niya ay isang paulit-ulit na siklo. Gigising, magtatrabaho, maglilibang, uwi at saka haharapin ang kawalan. At kapag sa wakas bumagsak na siya sa kama, ikaw ang nasa isip niya, dinudurog siya ng bigat ng pangungulila sa nawala sa kanya. Marahil hindi siya natutulog ng maayos, nilalabanan ang mga iniisip na di niya matanggal. Ang damdamin niya ay masidhi, ngunit ayaw niyang aminin. At sabay nito, hindi niya alam paano ito haharapin. Napansin mo na ba na ang mga taong sinusubukan niyang makilala ay hindi kayang ibigay ang parehong intensidad na binigay mo? Sawa na siya sa mga pagtatangka, pero hindi niya kayang maging totoo sa sarili niya. Nakakulong na siya sa siklo ng panlilinlang sa sarili at sakit, at alam mo na yon. Iniisip niya kung paano ang isang pag-uusap sa inyong dalawa, ang mga bagay na sasabihin, pero lagi siyang umaatras. Ang katahimikan niya ay makapangyarihan at nakakabingi. At habang nangyayari ito, tinutuloy mo ang buhay mo na may bahagi ng puso mong nawawala. Patuloy mong iniisip kung namimiss ka ba niya ng katulad ng pangungulila mo sa kanya. At ang masakit na katotohanan ay ipinagpapalagay na namimiss ka niya, pero hindi niya alam paano iyon ipahayag. Hindi niya alam paano haharapin ang mga konsekensya ng kanyang mga ginagawa. Nagsasayang siya ng oras, at ikaw rin. Alam ng taong ito na nauubos na ang mga pagkakataon. Pero heto't nag-aalinlangan pa rin siya. Ano pa ang natitira? Isang relasyon na marka ng kawalan ng katiyakan at kakabuan. Nagsikap ka na, ibinigay mo na, at ang natira ay ang mga alaala at isang pagmamahal na hindi nabigyan ng halaga. At alam mo na yon. Na-realize ng taong ito na ikaw ang lahat ng hindi niya alam na kailangan niya, pero napagtanto niya yon.
Nung lumayo ka na. Sa mga oras na ito, nakakulong siya sa labirinto ng panghihinayang, nagbabalik tanaw sa mga alaala ninyo habang sinusubukang ilihis ang isip sa katotohanan. Habang ikaw ay natutulog, siya ay nagbabaliktad ng cellphone, tinitingnan ang mga litrato mo, nagtatawa sa mga alaala, at lumulubog sa kalungkutan. Sinasabi niyang nakatuon siya sa sarili niya at ayaw ng relasyon, pero sa totoo lang, iyon ay isang depensa. Kailangan niya ng tapang, hindi ng espasyo. Ang taong iyon ay natatakot na magbukas sa'yo dahil, sa kaloob-looban, alam niyang hindi niya talaga pinahalagahan ang lahat ng ibinigay mo. Mas madaling sabihin na kailangan niya ng oras kaysa aminin na pinaranas niya sa iyo ang sakit. Nararamdaman mo noong nagsimula siyang lumayo. Ang mga pag-aatubili, ang mga pangakong hindi tinupad. Para bang unti-unti siyang nawawala ng laman habang ikaw, sa lahat ng iyong kasiglaan, patuloy pa ring sumusubok kumonekta. At alam mo, sa loob mo, na siya ay nagtatago sa likod ng isang ngiti na hindi tumutugma sa kanyang tunay na nararamdaman. Miss ka niya. Higit pa sa iyong inaakala. Sinusubukan niyang itago, kahit sa mga kaibigan, naglalagay ng maskara ng pagwawalang bahala. Pero kapag sumasapit ang gabi, siya'y gising, iniisip kung ano sana ang maaaring mangyari. Samantala, siya ay nakikisali sa mga pababaw na relasyon dahil walang makakatumbas sa'yo. Walang nagdadala ng lalim na dinala mo. Naalala niya ang bawat sandali, bawat tawa, bawat katahimikang pinagsaluhan na may kahulugan. Umaasa siyang iniisip mo pa rin siya, pero ang takot na magtanong ay napakasakit kaya hindi siya naglalakas loob na gawin yon. Itinatago niya ang kagustuhang iyon sa likod ng isang anyo ng walang pakialam. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay. Pinagbubuti mo ang sarili mo, pero sa kaloob-looban, isang bahagi mo ay nagtatanong pa rin kung bakit hindi siya bumalik. Ang gabing tinititigan mo ang telepono, hinihintay ang kanyang mensahe, ay mas madalas kaysa inaamin mo. Hindi mo niloloko ang sarili mo, iniisip ka niya talaga, pero hindi niya alam kung paano humarap ng hindi winasak ang kanyang pride. Ang brutal na katotohanan ay alam niyang nagkamali siya. Alam niyang may nawala sa kanyang mahalaga at hindi niya kayang harapin ang kanyang pag-aalala. Araw-araw na lumilipas. Isang paalala ng kung ano ang nawala sa kanya. At ano ang itinatago niya sa likod. Nang lahat ng ito ay isang TunayNaPagIbig, nagmamakaawang maipahayag, ngunit nasasakal ng takot. Samantala, tinatanong mo ang sarili mo kung sulit ba ang paghihintay. Nararamdaman mo na dapat ka nang mag-move on, pero may bahagi ng sarili mo na umaasa na sana siya ay magkaroon ng tapang. Isa itong walang hanggang siklo, naghihintay ka sa isang bagay na maaaring hindi dumating kailanman. Ang mga araw ay dumadaan at ang kawalang katiyakan na ito ay nagiging pasanin na dinadala mo sa balikat. Naunawaan niya ang halaga mo pero nangyari ito noong huli na. Sa eksaktong oras na ito, iniisip ka niya, binabalikan ang mga sandali na inyong pinagsaluhan. Tinititigan niya ang mga mensaheng ipinagpalitan niyo, binasa niya ang bawat isa ng maraming beses. Ang higit na nagpapahirap sa kanya ngayon ay ang pagkakasala. Ang pagkakasala sa hindi napansin agad ang kagandahan ng kung ano ang nasa harap niya. Habang natutulog ka, nandito siya, gising, puno ng pagsisisi. Hindi niya maintindihan kung paano niya natiis na mawala ang isang napakalalim na koneksyon. Sinabi niyang okay lang na mas mabuti ito, pero alam mo na hindi ito totoo. Natataranta siya. Siya ay natatakot. Takot na magbukas at magpahayag ng damdamin. Takot na hindi maging sapat. At nararamdaman mo ito dahil sa mga sandali ng kahinaan, sinabi mo rin na okay ang lahat kahit hindi naman talaga. Nararamdaman mo nang mag-umpisang masira ang koneksyon. Nabago ang tingin niya. Ang mga mensahe ay kumonti. Alam mo na may mali. Hindi mo ito iniisip lang basta. Sinasabi ng kutob mo na ang katotohanan ay hindi ang ipinakikita niya. Niloko niya ang sarili at pati ikaw. Sa kaloob-looban niya, nararamdaman niya na ikaw lang ang tunay na nakakaintindi sa kanyang mga pag-aalala, na nakakakita sa likod ng mga ikinukubli niya. Nakakulong siya sa kanyang araw-araw na gawain, pilit na iniiwasan ang lahat ng bagay na nagpapalala sa iyo, pero imposible ito. Bawat musikang tumutugtog, bawat lugar na pinupuntahan, lahat ay nagpapaalala sa iyo. Sa kanyang alaala, ikaw ay perpekto. Ano ang tinatago niya? Ang matinding katotohanan ay napagtanto niya na kailangan ka niya, pero ang kanyang kapalaluan ang pumipigil sa kanya na lumapit muli. Samantala, ikaw ay nagpapatuloy, ngunit alam mo na ang sugat ay naroon pa rin. Nagtatanong ka pa rin kung iniisip ka pa rin niya. At ang sagot ay, iniisip ka pa rin niya. Ngunit ang talagang ginagawa niya ay magdusa dahil sa pag-ibig sa isang imahe na siya mismo ang sumira. Dinidistract niya ang sarili sa ibang tao. Ngunit wala siyang nararamdaman. Hindi sila ikaw. At wala siyang magawa na mabubura ang meron kayo. Ang buhay niya ay isang walang katapusang siklo ng kanyang mga kawalang katiyakan. Gumigising siya. Pumupunta sa trabaho, kunwari. Ang bawat gabi ay pareho lang, sumasayaw kasama ang kalungkutan. Sinusubukan niyang intindihin kung paano niya hinayaan mangyari ito. Ano ba talaga ang nais niyang mangyari? Hindi. Ikaw ang nandyan, kailangan niya ang tapang na hindi niya kailanman nagkaroon upang makasama ka. Inilahad niya sa kanyang isipan ang eksena na ikaw ay muli sa kanyang buhay, hindi lamang bilang isang lumilipas na pag-isip, ngunit bilang isang bahagi tunay ng kanyang araw-araw.
Ang sofa na kanyang nakikita na walang laman, ang mga halakhak na pwedeng umalingawngaw, ang mga sandali na pwede sanang naging inyo. Ngunit ang takot ay pumipigil sa kanya. Natatakot siyang baka ikaw ay nagpatuloy na sa iyong daanan at nakahanap ng isang tao na tunay na karapat-dapat sa iyo, isang taong may tapang na wala sa kanya. Ang oras ay patuloy na lumilipas at, kasabay nito, ang pagkakataon na bawiin kung ano ang meron. Totoo siya. Tunay naman ang koneksyon, ngunit hinayaan niya itong mawala. At alam mo yon. Alam mo dahil ang puso mo ay nagdadala pa rin ng kirot ng hindi pagtanggap ng paliwanag, ng pagkakaligaw. Nang wala man lang totoong pagwawakas. Nararamdaman mo ang bigat ng kanyang kawalan, at ito'y isang malupit na katotohanan. Ang taong ito ay nakulong sa sarili niyang labirinto ng damdamin at takot. Habang ganon, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay, ngunit ang presensya niya ay dama mo pa rin sa bawat sulok. Maaaring isipin mo na hindi siya nagmamalasakit, ngunit ang katotohanan ay mas mahalaga siya kaysa sa kanyang inaamin, hindi nga lang niya alam kung paano kumilos. At ano na ang mangyayari ngayon? Alam mo na. Ang sakit ay hindi mawawala hangga't ang isa sa inyo ay gumawa ng hakbang. Habang ganun, patuloy siya na hangad na balang araw magkakaroon siya ng tapang na tawagin muli ang pangalan mo. At ang katotohanan ay alam niyong dalawa iyon, ngunit walang kumikilos.